Habang dahan-daang nadudurog ang kanyang katawan, lumuhod si Eirin, halos maubos ang hininga sa paghagulgol. Pumailan lang ang huling paghinga ng Inventor God, isang tahimik, ngunit napakalalim na pamamaalam para sa pinakamamahal niyang asawa, at para sa kinabukasang siya lamang ang nakakita para sa susunod na salinlahi ng mga Diyos. Sa paglipas ng panahon, isisilang ang batang Diyos na kikilalaning Velk, puro at dalisay ang puso, ngunit siya rin ang Diyos na balang araw ay tatawaging Odin. Isang katotohanang mahirap tanggapin. Ito ang tatalakayin ko ngayon, kaya kung handa ka na, tara na't simulan na natin. What's up mga Coops, Mangamoto nagbabalik. Record of Ragnarok Kabanata 112. Ang kaloobang ipinamana niya. Sa pagpapatuloy ng kabanata, matapos makatakas ni Gollnir mula sa bilangguan, sinimulan ng natitirang Primordial Gods ang kanilang napagkasunduang plano. Sama-sama nilang binuo ang bagong huwad na kasaysayan. Sa proseso nito, matagumpay nilang napalitan at binura ang nakaririmarim na tunay na kasaysayan, bago pa man mangyari ang Gleipnir. Silang anim ay nagtipon, sabay-sabay na nagcast ng isang masidhing spell. Ilang saglit lamang, sumabog ito ng may nakabibinging lakas, kitang-kita ng lahat ng Diyos sa paligid ang pagragasa ng enerhiya. Kasabay nito, nabura at napalitan ang alaala ng mga gods, ang pag-iral ng Yggdrasil at lahat ng kaugnay nito ay tuluyang inalis mula sa mundo. Babalik ang eksena sa anim na Primordial Gods. Pinag-uusapan nila roon ang tagumpay ng spell na lumikha ng huwad na kasaysayan. Ngunit mayroon pa rin silang problema, si Gollnir. Hindi nila ito mahanap. At higit pa roon, ang spell na kanilang pinakawalan ay walang kakayahang baguhin ang alaala ni Gollnir. May isa sa kanila ang nagtanong kung may ideya ba si Eirin kung saan nagtatago ang asawa niya, ngunit umiling lamang si Eirin. Napangiti siya ng mapait at sinabing kapag nagtatago ang inventor god na si Gollnir, walang sino man ang makakahanap sa kanya, kahit siya pa mismo. Pinag-usapan nilang anim na kung pababayaan nila si Gollnir, hindi nila alam kung ano ang maaaring gawin nito, kaya kailangan nila siyang hanapin anuman ang mangyari. Gamit ang kristal na bola ng isa sa kanila, sinubukan nilang makita ang kinaroroonan ni Gollnir, pero bigla itong napatigil. Nakakita siya ng kakaiba. Ibinulalas niya na si Gollnir ay malapit sa kanilang lokasyon. Nagulat silang lahat, ang mismong hinahanap nila, siya pa ang lumapit sa kanila. At doon, ilang sandali pa, bumukas ang pinto. Pumasok si Gollnir, nakangiti, bahagyang tumatawa, at sinabing alam niyang malalaman nila ang paglapit niya. Masigla niyang kinumusta ang anim. Napakabilis na tumayo si Eirin at dali-daling tumakbo papunta sa kanya. Agad niyang nakita ang masamang kondisyon ni Gollnir, balot ng benda, at halatang pagod. Tumayo na rin ang iba pang Primordial Gods at lumapit sa kanya. Ngumiti si Gollnir at sinabing wala pa rin silang pinagbago, nasa mukha pa rin ng bawat isa ang bigat na matagal na nilang pasan.
Ipinaliwanag niya na matagal na niyang planong magpakita sa kanila, at sadyang hinintay lang niya ang tamang oras. May isang nagtanong kung bakit pa siya lumabas ngayon, ngayong tahimik at payapa na ang mundong nilikha nila. Para sa kanila, ang pag-iral ni Gollnir ay napakalaking banta, kailangan daw itong mawala para sa kapakanan ng lahat. Ngunit tugon ni Gollnir, alam niya iyon. Pero may isang bagay na hindi nila alam. May nilikha siya na bago, isang bagay na hindi pa nila nakikita. At oras na raw upang ipakita niya ito. Oras na rin daw para magyayabang siya ng kaunti. Napatanong ang isa kung ano na naman ang nilikha niya. Doon inilabas ni Gollnir ang isang libro. Ipinahayag niyang ito ang kanyang obra, ang kanyang masterpiece. Pinangalanan niya itong The Book of Gollnir, at doon niya isinulat ang lahat ng nalalaman niya. Idinagdag niya na iiwan niya sa aklat na iyon ang kapalaran ng hinaharap. Nakangiti niya itong sinabi, puno ng pananalig. Nagulantang ang limang primordial gods, hindi sila makapaniwala sa mga narinig nila. At bago pa man sila makapagsalita, ibinuhos na ni Gollnir ang lahat ng nalalabi niyang life force sa kanyang aklat. Mula sa kanyang kamay sumiklab ang matinding kapangyarihan, kasabay ng kanyang paniniwala at matatag na kalooban, ang katotohanang walang hanggan na kanyang inihahabilan sa hinaharap, hinahabi sa kawalang hanggan, at ipinapasa hanggang sa mismong katapusan ng panahon. Sinubukan siyang pigilan ni Eirin, ngunit huli na. Sa kabila ng kirot, nakangiti si Gollnir sa kanyang asawa. Sa isang iglap, idineklara niya na ang spell na pinakawalan niya sa aklat ay kapalit ng mismong buhay niya. Habang ibinubuhos ang natitira niyang kapangyarihan, nagsimulang maghiwa-hiwalay ang kanyang katawan, unti-unting nadudurog. Kasabay nito, nagliwanag ang libro, patunay na nailipat dito ang mismong will ni Gollnir. Sa pagbagsak ng nanghihinang katawan ni Gollnir, sinalo siya ni Eirin. Ang libro ay naglabas ng sariling aura, tila nabuhay. Mahina ngunit masaya niyang sinabi sa asawa na tapos na, nagawa na niya ang dapat niyang gawin. Natanong ni Eirin kung bakit kailangang umabot sa ganitong sakripisyo. Ngiti ang naging sagot ni Gollnir. Dahil naniniwala ako sa kinabukasan ng mga anak natin. Habang nakamasid ang limang primordial gods, ramdam sa mga mata nila ang awa para kay Gollnir. Sa huling sandali ng kanyang buhay, humingi siya ng tawad, aminadong naging makasarili siya hanggang dulo. Ang tanga ko, sabi niya, halos wala ng hininga. Hindi na napigilan ni Eirin ang pagluha. Tinanggap niya ang paghingi ng tawad ng kanyang asawa, at buong puso niyang sinabi, totoo, naging makasarili si Gollnir, at iyon mismo ang dahilan kung bakit minahal niya ito ng buong buo. Sa huling hininga ni Gollnir, tinawag pa niya si Eirin bilang tanging pag-ibig ng kanyang buhay, at bago tuluyang maglaho, nagpasalamat siya sa kanya. Sa isang iglap nadurog ang katawan ni Gollnir, at ang buong silid ay nabalot ng katahimikan.
Doon binuksan ni Eirin ang libro ni Gollnir. Agad itong naglabas ng kakaibang aura, para bang may sariling buhay. Doon niya napatunayan ang lahat ng sinabi ng kanyang asawa, nakasulat sa aklat ang buong kasaysayan, ang paglikha ng mundo, ang pagmasaker ng Yggdrasil sa mga Diyos, ang mismong Ragnarok, at maging ang mechanics ng Gleipnir. Naroon din ang mga pangalan ng Primordial Gods at ang kanilang mga kaibigang pumanaw na, itinuring ni Gollnir na sila ang mga tunay na bayani. Napaluha ulit si Eirin, at pati ang mga kasama niya ay napayuko. Ramdam nila ang sakripisyo ni Gollnir. Para sa kanila, ito ang katotohanan na nais niyang iwan sa kasaysayan. Pero may nagtanong, bakit pa kailangan ni Gollnir na dalhin sa kanila ang libro? Kahit umiiyak, napangiti si Eirin. Alam niyo naman siya, mahilig magyabang kahit konti. Ganyan talaga siya. Humingi ng paumanhin ang isa sa kanila kay Eirin, hindi raw nila maaaring hayaang umiral ang librong iyon. Kailangan nila itong sunugin. Mahigpit na niyakap ni Eirin ang libro, pero tinanggap ang desisyon. Sinimulan nilang sunugin ang Book of Gollnir, ngunit tulad ng inasahan, nilagyan ito ni Gollnir ng proteksyon laban sa ordinaryong apoy. Napilitan silang magtulong at gumamit ng mas matinding mahika. Nang tuluyang lumunin ng apoy ang libro, pati ang nanguna sa pagsunog ay napaluha, humihingi ng tawad kay Gollnir sa isip niya, wala raw silang pagpipilian. Naging abo ang aklat. Tapos na, sabi ni Eirin, halos wala sa sarili. Sunog na. Wala na tayong problema. Pero tumanggi ang isa sa kanila. Hindi pa tapos. Sumang-ayon ang iba. Ipinaliwanag nila na ang mga disipulo ni Gollnir na tumulong sa kanyang makatakas ay dala rin ang kaalaman niya, kasing delikado sila ng kanilang guro. Sinubukan nilang hanapin ang mga ito gamit ang isang makapangyarihang bolang kristal, ngunit tila naglaho ang mga ito sa buong mundo. Inisip ng isa na baka patay na. Pero may tumutol, malamang nakatago sila gamit ang imbensyon ni Gollnir, kaya hindi rin nila mababago ang alaala ng mga iyon. At kung ganoon, kailangan nilang hanapin at patahimikin ang sinumang nakakaalam ng katotohanan. Sabay-sabay silang umalis ng silid. Naiwang nakakalat ang abo ng libro. Ngunit mula sa pinakanatitirang bakas nito, unti-unting umangat ang mahiwagang aura at sumabay sa hangin, tinatangay papunta sa malalayong kabundukan, walang nakaalam kung saan patungo. Paglipat ng tagpo, isang patay na kandila ang bumungad. Nakaluhod ang lahat ng disipulo ni Gollnir, alam nilang wala na ang kanilang guro. Dumaloy ang bigat ng kalungkutan sa buong lugar. Sinabi ni Feldis na hindi niya alam kung saan nawala ng buhay ang kanilang guro, pero sigurado siyang ang kalooban nito ay dumadaloy pa rin sa bawat disipulo. Pilit niyang pinigilan ang mga luha, ngunit nang maalala niya ang huling ngiti ng kanilang guro, tuluyan siyang bumigay. Nag-usap ang ilan. Natapos kaya ng guro ang misyon niya. Ano na ang gagawin natin ngayon? Dapat ba tayong lumaban para ikalat ang tunay na kasaysayan? Pinayuhan sila ni Feldis na hindi sila dapat lumaban ngayon, kung lalaban sila, siguradong mauubos silang lahat. At hindi iyon ang kagustuhan ni Gollnir. Ayaw ng kanilang guro na isugol nila ang buhay nila ng walang saysay.
Kaya nagpasya si Feldis, mananatili silang nakatago. Hihintayin nila ang tamang panahon. Ipapaabot nila ang kaalaman sa kanilang mga magiging anak, hanggang sa araw na kailanganin ng mundo ang katotohanang iniwan ni Gollnir. At kapag dumating ang panahong iyon, ang mga apo nila ang magsasabi ng lahat. Sila ang magiging buhay na patunay na minsang umiral ang isang primordial god na nagngangalang Gollnir. At mula sa araw na iyon, ipinahayag nila ang kanilang sarili bilang The People of Gollnir. Ayon sa tagapagsalaysay, matagal nang binura ng mga primordial gods ang huwad na kasaysayang sila mismo ang lumikha, kasama na rito ang Yggdrasil at ang dakilang inventor na si Gollnir. Naglaho ang lahat ng alaala tungkol sa kanila mula sa isipan ng mundo. Tanging ang nakatagong nayon ng People of Gollnir ang hindi nadamay, sila lamang ang nanatiling may hawak ng tunay na katotohanan. Sa bagong henerasyon ng mga Diyos, iba na ang itinuturo. Ayon sa opisyal na kasaysayan nila ngayon, ang Primordial Gods daw ang gumawa ng buong mundo, ngunit dahil sa sobra nilang kapangyarihan, nauwi ito sa kanilang sariling pagkapuksa. Mula roon, itinayo raw ng mga bagong Diyos ang Valhalla, Midgard at Helheim. Ito ang bersyon ng kasaysayan na paulit-ulit isinasaksak sa isipan ng mga batang Diyos, ang huwad na katotohanang kalaunay magiging batas ng lahat. At mula noon, wala nang sino man ang nakaalam ng tunay na pinagmulan. Ngunit sa malaulap na katahimikan ng Celestial Library, may kakaibang bagay na tinangay ng hangin papasok sa bintana. Dumiretso ito sa isang ordinaryong aklat. Sandaling kumislap ang pahina, at nagbago ang anyo ng simpleng libro, muling isinilang ang Book of Gollnir. Matagal nang nawasak ang orihinal, ngunit may iniwang sikreto si Gollnir, isang spell na titiyak na kahit masira ang aklat, lilipat lamang ang nilalaman nito sa ibang sisidlan, mananatiling buhay at hindi kailanman mawawala. Samantala, sa gitna ng lihim na nayon ng People of Gollnir, nakatayo ang makapangyarihang salamin na siyang nagtatago sa buong nayon mula sa paningin ng mga Diyos. Hindi kalayuan dito, may batang dumaan sa bintana habang pasan ng isang bariles. Sa loob ng isang kubo, taimtim na nagbabasa ng papel ang matandang si Feldis nang biglang may kumatok sa bintana. Siya rin pala ang batang nakita kaninang paakyat sa bubong. Napangiti si Feldis pagdungaw, dala ng bata ang paborito niyang alak. Agad niyang binuksan ang bariles at uminom ng dirdiretso. Habang ninanamnam ang sarap ng alak, naikwento niya na ilang beses na siyang pinagsasabihan ng mga kasama sa nayon na tigilan na ang pag-inom. Pero para kay Feldis, sa edad niyang humaharap sa huling yugto ng buhay, ang tanging natitirang asawa raw niya ay ang alak. Nagpasalamat siya sa bata, na nagngangalang Velk. Bahagyang tumawa si Velk at agad sinagot, "Anong mamamatay? Malakas ka pa rin, Tatang Feldis." At dahil dala niya ang paboritong inumin ng matanda, nakiusap siyang marinig muli ang kwento ng kanilang dakilang inventor god, si Lord Gollnir.
Napailing na natatawa si Feldis. Ilang ulit na niya itong naikwento, pero hindi maipagkakailang mahal ng bata ang alamat ng kanilang Diyos. Sinimulan niya ang salaysay tungkol sa nilalang na lumikha ng pinakamakapangyarihang forbidden technique na minsang nagligtas sa buong mundo ng mga Diyos. Habang naglalakbay ang boses ni Feldis sa mga lumang alaala, kitang-kita ang paghanga sa mga mata ni Velk. Para sa kanya, si Gollnir ay maangas, kamangha-mangha, at higit pa sa alamat. At sa huling panel, ibinunyag ng tagapagsalaysay ang isang napakalaking lihim: ang batang si Velk, ang batang sabik sa mga kwento tungkol sa kanilang dakilang inventor, ay siya palang magiging Odin pagdating ng panahon, ang hinaharap na Supreme God ng Norse Pantheon. At ang lahat ay nagsimula sa isang musmos na may dalisay na puso. At dito na nagtapos, alam kong bitin ka sa kwentuhan natin, kaya sorry na agad. Shoutout po muna kina